Good evening mga idol. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang lima na second batch na dumating. No, yung mga high gear na mga brand new na in-order ng Yellow Bus Line. So ito po mga idol. Yan. Itong 4037 ay ito yung first batch na dumating, no. So tinabi lang dito. Itong 33, 34, 38, 36 kag 31. So ito yung mga bago, no, kahapon lang to dumating mga idol. 10 ito, so nauna na tong 5. So ngayon 5 uli. So ayan. Mga latest model ng high gear mga lods. Yan o, may pangalan pa na for delivery. Ayan. So nakalock siya idol, no, hindi natin makita ang loob. So ito yung first batch. Tourist bus to mga idol. Ito yung second batch. Ano. So biblissingan pa to idol bago ibiyahe. Ito naman yung gas station namin mga idol. Ang aking unit ang pinakamaganda o pinakapugi.
So guys, ito na po yung first batch sa 10 na unang dumating na 5. No, so ito na po yung kanyang loob, no? So napakagandang tingnan. Ayan po, may mga pasahero na po na umakyat. No, so andito po kami sa Surallah Public Terminal. At saka tingnan nyo guys, yung kanyang ilaw sa kisame, no, napakaganda. At paiba-iba po yung kulay. Tingnan nyo guys, siniswitch ko po yan sa isang switch. So, tingnan nyo, iba-iba yung kulay. May yan, no, may parang kulay asul, kulay pink, o ano bang kulay yan? Pink ba? Oh, yan, kulay verde, no? Kulay verde, kulay red. Ito ang kulay verde. Sorry guys, sorry. Ayan, kulay light green o white green. No, may halo na white at saka green. Ayan naman po ang kulay asul.
Yan po, andito po kami sa Surallah Public Terminal. Yan naman po ang setting ng kanyang aircon, no? So napakaganda po, parang kotse na mamahaling luxury, no? Ayan. May dashcam din po. Yan po yung ano ng dashcam niya. At saka guys, yung dashboard niya digital, digital na po yan guys. Ayan. Yan po, with USB charger po yan ang bawat upuan po. No, so guys, kung kayo walang trabaho, driver man o conductor, pwede po kayo mag-apply dito sa Yellow Bus Line main office. No? So any course po, pwede po kayo mag-apply dito. Anytime po, anytime po pwede po kayo mag-apply. So sa lahat na walang trabaho at bakante naman po kayo at walang ginagawa, apply po kayo sa Yellow Bus Line, no? Dito sa City of Koronadal, Jensen Drive, corner Aurora Street. Iyan po ang aming main office, no? YBL Building. Ayan naman po siya, no? Yung binibidyo ko na iba-iba yung kulay, yan po siya. No, andito po kami sa Surallah. At saka yan naman po ang aking unit, no? 724, kagagaling lang po namin ng airport. Ayan guys. So guys, kung bago lang po kayo sa aking video, huwag po kalimutan na i-subscribe po ang aking YouTube channel, Pavilion Vlog. At saka kung meron po kayong natutunan sa aking mga video, maaari po lamang na paki-share, at siyempre paki-like po ang aking video. Thank you mga idol and God bless sa inyo.